Ano?
Gawa ka?
Oo, nag-aalaga ako ng bata, pre, bakit?
Pasuyo nga ako ng sinaing ah.
Bakit?
Eh, nasira yung rice cooker namin eh. Eh, saka lang ko yun ano, eh, bibili ako ulam eh. Mabantay yung sinaing ah.
Oh, sige, basta pengi ako ulam ah.
Oo, oh, mabigat ah.
Ah, okay, check mo nga yung sinaing.
Pupunta yun.
Ayun na, nabili daw ng ulam. Bakit?
Ano nangyari dito? Ba't sunog oh?
Ba't sunog? Ah, pogi-pogi naman yung batang yan. Opo. Ano? Haba-haba ng buhok niya. Paglaki niya, papaano ko yan? Papagupit. Ano?
Gawa ka?
Oo, nag-aalaga ako ng bata, pre, bakit?
Ba't siya, Tantan?
Oo, Tantan. Oh, yan, Tantan.
Eh, Tantan! Poging Tantan!
Pogi, no? Sa akin nagmana yan. Siyempre, taga-pogi yan. <laughs>
Pogi. Oo nga, pogi. Pre, pasuyo nga ako ng sinaing ah.
Bakit?
Eh, nasira yung rice cooker namin eh. Eh, saka lang ko yun ano, eh, bibili ako ulam eh.
Ba't ang bibi mo ulam?
Nilagang baboy.
Oh, sarap niyan.
Luluto ako. <laughs> Mabantay yung sinaing ah.
<laughs> Oh, sige, basta pengi ako ulam ah.
Oo, oh, mabigat ah. Pre, baka masunog yun ah.
Hindi, sige, titingnan ko.
Hindi lang ako para mailuto ko na.
Oh, sige. Ano, sarap na ulam ni Kalbo, Tantan. Bibigyan tayo. <laughs> Nakalibre naman tayo ulam. Malis na si Kalbo. Pogi-pogi talagang batang yan. Nakakagigil. Ano? Ngiti. Ay, ngumiti. <laughs> Ano? Aba. Ay, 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 ay. Oh, laruan, laruan. Oh, bili.
Oy, pre, no.
Oh, bakit?
Marami ng player di sa bilyaran. Tara.
Tre, oh, ito, nag-aalaga ako ng bata, oh.
Oh, nag-aalaga.
Oh.
Tantan!
Pa, makakalis. Saka pinasuyuan ako ni Kalbo, yung sinaing. Oh. Ah, okay, check mo nga yung sinaing. Bili. Oh, hindi lang ako makaano, oh.
Saan ba pupunta yun?
Ayun na, nabili daw ng ulam, nilaga.
Oh, nilaga.
Oh. Opo.
Sige, pupunta. Check ko na, pre.
Oh, check mo, wala kasi tao dyan eh. Bukas yan.
Oo.
Lakad. Check mo ah.
Oo!
Ano? Ay, yung ninong mo. Ninong cute. <laughs> Ano? Tinitingnan mo ang daddy mo. Ha? Kamukha mo, ano? <laughs> Ano?
Pre, check ko na.
Chinek mo na.
Oo.
O ano?
Okay naman. Ay, mama, iniinin na lang konti.
Ayan, at sigurado ka, chinek mo yon ha.
Oo, chinek ko nga yun.
Mamaya magalit si Kalbo.
Hindi pa. Chinek ko yun eh.
Ano, ayan, ninong mo, ninong cute. O, ayan.
Tantan!
Tayo na natin dumating si Kalbo, saka tayo pumuntang bilyaran.
Oh, sige.
Tayo makakaalis, eh, tayo natin.
Ayaw pa naman ang hinihintay doon. Ang dami ng player.
Eh, ang gagawin natin eh, hindi nga makaalis, oh.
5 minutes later.
Kung subo na.
Tan, huwag mong subutan.
Oh. Ay na. <laughs> Ay, si Kalbo cute, oh.
Ayun na.
Oo. Ano, ha?
Pangaga mo.
Bayan, ha?
Kaya sa bilyaran.
Oo.
Ah, pre, okay na yung sinaing.
Oo, yeah, pre. Pinacheck ko na kay cute. Ayun ah.
Pre, okay na, tinig ko na.
Oo.
Pre, ano, sarap na, nilaga, ano.
Sarap nga niyan.
Pre, penga ko, dito na lang pala tayo kumain mamaya.
Oo.
Sige, lulutuin ko lang.
Sige. Ka-cute ha, chinik mo yun ha.
Oo, chinek ko talaga yun, pre.
Ano, ano, ano?
Tan tan!
Sarap no, nilaga ano, pagkakain, sabay bilyaran tayo. Ah!
Oo ba?
<laughs> Sarap to, higop sabaw.
Ay, sarap!
Kumpleto pa naman magrekado sa nilaga yon.
Ang mas ano doon, yung mga repolyo, ano?
Saka mais.
Gusto ko dyan, mais, no?
Much, much later.
Laruin mo kayo, laruin mo. Ayan, yan. Ala. Oy, tantan. Oh, de, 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 de na ikaw. De, de, de. Ha? Oo. Bakit?
Ano nangyari dito? Ba't sunog ko?
Ba't sunog? Ba, ano yan?
Kala ko ba cute?
Kala ko,
Ah, wala naman.
Kala ko cute, chinik mo yan.
Ay, na, chinek ko ah, oh, yan ah. Ay, na, chinek ko ah, oh, yan ah.
Aray. Ba, ano yan? Chinik lang.
Ba't chinek ko ah?
Ba, ano yan? Chinik. Ba't ganun chinik? Abol. Ano ginawa ni Cute dito? Chinik lang talaga. Sunog nga to. Wala yung pulbo. Ang ginawa ni Cute, chinik nga lang. Sunog. Ba, pre, sabi ko eh, check eh. Ano, yung pala gagawin, chechikan lang ni Cute.
Ah, wala naman yun. Ba yun? Check lang ang gagawin.
Chinikan lang. Sunog tuloy. <laughs>